Hello, hello. Uh, what did you get, Nakong?
Uh, I got the uh, the Coca-Cola zero sugar.
Okay, yeah. Ito na yung ano namin, yung order namin. Uh, kaya uuwi na kami. Nag-refill lang siya ng ano, ng inumin. At uuwi na kami. Gusto, gusto niyo doon sa bahay na raw kakain. Kaya eto, palabas na kami. Take your uh, soda na kung eh. Kumuha ng soda na uh, diet. Ito. Palabas na kami. At uuwi na kami, magpapakarwas pa kami. Kaya tinitignan ko yung, uh, yung weather kung may ulan ngayon. Baka may ulan, sayang yung papakarwas. Hold on na kung ni. Kaya ngayon, uuwi na kami. At kakain na yung aking anak. Okay, bye-bye mga katigs. Okay, bye-bye.